Ako nga po pala si Julius. Kilala nila sa pangalan Julius bilang athlete ng calisthenics.
Ako si Efren, mas mediator ng ano, Rotary po.
Ginagawa po namin yung parang ano po, kumbaga beneficial na rin po sa sarili namin. Ay, calisthenics po ano, functional body. Kumbaga, overall control, ano, i-control mo yung ano mo yung katawan mo. Sa Makati po, nung nakaraang ano, taon.
Sa ano po, execution ng mga skill like ano, perfect form, pati sa mga ano, grip din po sa paano yung base po dynamic at ano, 360 sa bar, static.
Ano po kayo, bukod yun, may mga static po kayo. Bukod.
Sa static, yung mga lumulutang ako ano, weighted calisthenics.
Yung kumbaga, ano, naho-hold
Sa ako naman weighted.
sa mga gusto pong maging part ng calisthenics. Kasi nagsimula kami dito is inuna ko talaga yung strength. Kasi possible kasi na may injured sila dito kapag walang inuuna na mga warm-up.
More ano kasi dito, injury talaga po sa amin. Like ano, yung balance po sa balance.
Opo, may mga bata po kasi na nai-inspire din sa amin pag dumadayo kami ng ibang lugar.
May mga kalala po kami.
Yung iba naman nang babash.
May mga ano, madami, actually po madami kami, may taga ano, Tangos, taga Malabon, may taga ano, Caloocan. Naman sa sumali.
Feel free naman po, papaturo naman po sila. Pero basic lang. Ano, Lunes, ano, hanggang Biyernes. Minsan Sabado, hanggang ito, Linggo. Alas 3, ganun, alas 2.
Kasi una ko, ito madalas.
Siya po kasi madalas na ako.